Kung wala pa po kayong naiisip iluto ngayon, pagkatapos niyo pong panoorin to subukan nyo't masarap po yan. Simpleng sarap, sama-sama lahat. Konting mantika lang po yan. Now we're adding about 8 cloves of garlic minced. 2 tablespoons of butter. We are going to melt the butter with the garlic using medium heat only. We don't want to burn the butter and the garlic. This is chili garlic sauce. Nakikita niyo po ito sa mga Chinese restaurant. If you want to add 1 teaspoon of chili garlic sauce. Fish sauce, patisan nyo na. 2 tablespoons. Lemon juice or calamansi juice, half lemon juice. Medium heat lang apoy. Annatto powder to give it color. Kung meron kayong atsuete, lagyan nyo para pumula ng konti. O, ayan. Halo! Katitik na asukal, just a pinch of sugar. Adding mushrooms. Gagamit po tayo nito, mushroom sa lata, oyster mushrooms. Malalaki po itong mushroom sa lata, oh. Hihiwain ko ng maninipis at tatanggalin natin yung tubig. Di natin kailangan yon. Pagkahiwa, eto na itsura. Let's turn the heat to high. Now let's add 1 cup of water para may sabaw. Cover, we'll bring this to a boil. Soy sauce, bahala kayo. 2 tablespoons soy sauce. All-purpose flour po ito, 1/4 cup all-purpose flour, 1/4 cup cornstarch. Old Bay seasoning to mga kaibigan. If you don't have the Old Bay seasoning, don't bother. Let's put a little bit of Old Bay seasoning. Or salt and pepper will do. So 1 teaspoon ng salt, 1 teaspoon ground pepper. This is 1 cup of water. I think 1/2 cup of water is enough. Okay na po yung kalahating tasa ng tubig. Slightly thicker siya, oh. Saka natin idagdag yung okra. Yan. So let's start deep frying our breaded okras. Oh, 5 minutes na po ito. Pinatay ko muna yung apoy at mainit. Okay, 2 minutes. Boiling already. Luto na yung mushrooms. Ilagay na natin ang ating giant pusit. At kung meron po kayong inihaw na liempo, syempre mas masarap kung meron ito. Tadtarin nyo rin po.
For some color and nutrients. Meron pa akong malunggay leaves dito eh. Malunggay leaves.
Basta kung ano po meron kayong berde sa huli lalagyan nyo. Kay kangkong yan, kay malunggay leaves, kay dahon ng sili, o kaya naman spinach. Pwedeng pwede rin po. Basta mas maganda kung meron pong masustansyang berdeng gulay sa huli.
Oh, haluin natin ng konti yan. Naku po, ang sarap. Yung
Crispy okra, tsaka nyo po ipatong ating tong ginisang seafood. O yan po ulam natin ngayon. Kayo na magpangalan. Basta masarap yan. O ano, nag-i-enjoy po ba kayo? Basta wag nyo kakalimutan ha, ilagay nyo po yung comment nyo dito sa baba. At yun po'y binabasa ko. Kadalasan po sa inyo po ako nakakakuha ng mga ideas kung anong lulutuin. Especially yung mga rekadong
Mura-mura at madaling hanapin sa palengke at madaling lutuin. Siyempre, masarap at saka may gulay-gulay tapos sasabawan natin. Yun ang ayos. Di po ba? O hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.